Okay mga idol, nandito tayo sa DENR Seedling Center. So, Sir Third, thank you po. Salamat dito. Oh, binigyan tayo ni Sir Third ng Mountain Aguho. So, dalawa, yan. Tanggalin natin to para ilagay ito. Yun. Para hindi mamatay. Tapos, dalawang ilang-ilang. Ayan. So, mga idol, kailangan natin to sa bahay natin kasi lalo na yung climate change ngayon, napakainit po ng summer, di ba? So, tanim tayo. Dagdagan natin yung tanim natin sa garden. King king. Let's go. So, kayo, kung gusto nyo, dagdagan yung tanim nyo sa paligid nyo para, ayun, lumamig yung bahay ninyo. So, punta lang kayo dito sa Tangalan, sa DENR Seedling Center. Yan. Bait nila po dito. Inaasikaso kayo, no? Dami, oh. Yun, pakita ko sa inyo gaano kalaki to. Yan, hanggang doon pa sa kabila. Pero ito muna dinevelop ng regional office dito sa Western Visayas. Yun. So kung may mga ano kayo, tree planting project, mag-coordinate lang po sa opisina nila. Yun, meron na silang bago doon, mga bamboo, bagong variety. So, ayan. Thank you po. Ayos. Let's go, mga lods. Sara natin yan. Okay. Tapos, lagay natin to dito sa likuran. Yan. Hanapin niyo lang po rito si Sir Third kung gusto niyo humingi ng seedling. Yan, walang bayad po yan. Libre. Okay. So, importante po ngayon is magtanim tayo sa bahay natin. Yan. Para hindi mainit. Let's go! So, sa mga hindi nakakaalam, dito lang to sa baba ng Marilaque, Aklan, yung view deck dyan sa Tangalan sa taas. So, basta. Yun, meron silang monkey, oh. Hello! Monkey! Yun siya, oh, naglalaro. Kita niyo, lods. At saka may dog doon, oh, na cute. <laughs> Sir Third, thank you po. Alright, let's go.
Tell me what it takes to get you feeling alive.
Ang ganda rito. Malamig.
Beautiful life.
Malamig ang hangin. Laki pa niya, no?
I'll do anything to pull you into Everything will change when you open your eyes.
Yes! Let's go! Paakyat tayo dito sa Tangalan View Deck.
Yeah. So don't you let the sunlight go by without you. Don't you realize how lucky we are? Open up your heart, baby, let it all go tonight.
So, yan sa isa sa mga advocacy natin ay tree planting. Ang magtanim ng kahoy. Ayan, mga lods. Di ba? Kaganda. Nakikita niyo ba yun? Yun yung boat, papunta na sila dun. I don't know kung makikita sa camera yung netting, yun, ano, puti, puti na yun. Yung mga puti doon nakagrupo. Yun, lambat yun. Ganda. Uy, dami naliligo, mga idol, oh. Araw ngayon ng Miyerkules, high tide. Bakit high tide? Kung makikita nyo, yung tubig is dito na banda talaga sa gilid. Yan. Ganda talaga ng tanawin dito sa Tangalan. So, tuloy na tayo. Ang ganda doon. Ang saya nila, oh. Dami nila doon, oh, sa baba. Sarap maligo. So, itanim na natin tong ilang-ilang at Mountain Agoho. Let's go! Yun! Yes, sir! Ang ganda ang tanawin dito. Ay, ano? I-enjoy ka sa Tangalan. Iba talaga pag nandito ka sa ilalim ng puno. Napakalamig ng hangin, na presko. Wow! Feels so good. Dito lang speed mo, 50, 56, 57. Mai-enjoy mo na itong Jawili Falls. Yun. Umabot ka dito sa dulo, maraming salamat sa'yo. God bless you more po. Besties! Ride safe! See you in my next content. Babush!